One, two. Guys, papunta tayo ngayon, guys, sa flower shop para magpagawa ng pa-surprise money bouquet for our Mother Earth. So tingnan natin kung masusurprise natin siya sa pasurpresa namin sa kanya. Ito na nga, guys, nandito po kami sa Flower Town sa Magsaysay Avenue, Naga City. Dito kami bumili kasi super mura at maganda yung pagka-arrange nila at ang very accommodating yung may-ari. So thank you, ma'am, for the discount ever, ever, ever. Hello guys, good morning. Mapuli kami, guys, duman sa samuyang lugar, duman kung sain kami pinangaki. Dahil guys, birthday ng aming butihing ina na medyo mabunganga minsan. So, susurpresahin natin siya, guys. Tingnan natin kung ano magiging reaksyon niya sa sorpresa namin. Okay? One, two. So, ito na nga, guys. Susurpresahin na natin siya. So, pinalibang-libang ko muna siya, guys, para hindi niya mahalata may kukunin ako sa sasakyan. Habang nagkakanta siya, guys, yan, nakatalikod siya. Ito na yung pagkakataon para ibigay yung pasurpresa namin sa kanya. So, ito, guys. Hindi niya, guys, pinansin. Hindi siya excited sa
Ay, sili talaga. May sili di.
100, 100.
Dapat may additional. Yan, may additional fee.
Ay, may pera.
Wala premyo. Wala premyo. 100.
100, yan may premyo. 100. Iwasin dyan dyan, may kwarta pala inyo.
May kwarta pala, may kwarta.
At yan si Ryan, dahil ko mas Ryan, additional.
May additional mo kay si Ryan.
Kuya, ba, hababaon, ano?
Teka lang muna na.
Siyempre, lagawan mo ganyan.
Teka.